Hello guys, magandang araw. It's me again, KAMOTE KA T V. Ayan, thank you so much guys sa support and sa pag-subscribe. Yung mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, na subscribe na. Subscribe nyo na yan, <laughs> diba? Para masaya tayo lahat. <laughs> At sa mga gusto mag-Macau, mag-Macau na. And guys, panoorin yung mga vlog ko, yung mga gusto mag-Macau. Panoorin yung mga vlog ko para may idea kayo dito sa Macau. Para pagpunta nyo ng Macau, gusto nyo maghanap ng trabaho, may idea na kayo. Tsaka yung mga agency, alam nyo na yung mga lugar kung saan papunta, anong sasakyan. Nandiyan na yan lahat guys sa vlog ko. Kaya yung mga pupunta ng Macau, manood, panoorin yung mga vlog ko guys para magkaroon kayo ng idea. For sure, may ma- mas may alam pa kayo sa mga matatagal na dito sa Macau. Di ba? Ayan, uh, thank you so much guys sa support. And ayan, shoutout sa mga lagi nanonood sa vlog ko. Ayan, shoutout sa inyo guys. Shoutout Idol. Ayan, si Idol. Shoutout kay Idol. Ayan, dati ko yung kasama mag-vlog. Ayan, ngayon hindi na ata nagba-vlog to eh. Ayan, mag-vlog ka Idol, sayang. Ayan, uh, shoutout sa mga viewers ko sa iba't ibang lugar. Ayan. And shoutout sa mga mandirigma natin dito sa Macau na ayan, uh, tingin ko yung iba may mga trabaho na. Ayan guys, galingan nyo sa trabaho. Ayan, shoutout sa mga may trabaho na. Ayan, masaya ako para sa inyo guys. Lahat yan ng mga naghahanap ng trabaho dito sa Macau, mabibigyan yan ng trabaho. Huwag kayong mag-alala. Uh, hindi yan, hindi yan sabay-sabay. Isa-isa yan. Dapat ano lang tayo, sipag, tiyaga at dasal. Ganun lang. Tapos yung resume natin guys, ayusin natin. Damihan natin yung experience. Kasi walang bayad yan. Isagad mo na yung experience. Dishwasher, yung mga may kuta ngayon guys lagi. Dishwasher, sa mga resto, uh, cook, uh, ayan yung mga gardener, ayan may mga quota yan ngayon. Gardener, ito sa Macau, uh, cleaner, ayan. Yung mga caregiver yan guys, mga caregiver. Dali nyo lang mga certificate nyo dito sa Macau. Kasi nahanap caregiver sila. Ang lalaki ng sahod ng caregiver dito guys sa Macau. Uh, yan. Yan mga hiring ngayon dito sa Macau. Cleaner, room attendant. Yan. Uh, ano pa ba? Yun, mga uh, assistant cook. Yan. Mga hiring dito sa Macau guys. Damihan nyo experience para mabilis kayo makahanap ng trabaho. Kasi kung yung ilalagay nyo na experience, dalawa, tatlo, ay wala yan. Cleaner lang ilagay nyo experience. Tatagal lang ganyan guys. Totoo yan. Dapat damihan mo para may option. Tapos kuha ka ng mga idea. Idea na dapat may idea ka doon sa mga pinaglalagay mo ng experience. Ganon dito sa Macau guys. Kaya yung mapupunta ng Macau, pumunta na kayo dito. Kahit grade one ka lang dyan sa Pilipinas, wala silang pakialam kahit anong yung tinitingnan nila kasi dito guys, experience.
Kahit wala ka ng experience, pumunta ka ng Macau, magkaka-experience ka dito. Ganun. Diba? Panoorin mo ang vlog ko para magka-experience ka. Diba? Ang dali lang, yung mga grade one lang dyan sa Pilipinas, walang ano dito guys, walang educational background. Di titingnan kung college ka ba, high school, wala silang pakialam. Yung ano dito guys, yung kahit wala kang pleasing personality, wala silang pakialam, kusgusin ka. Dapat, la, yung smile lang nila dapat yung inaano mo. Dapat lagi ka naka-smile kahit wala kang pleasing person. Di ba sa Pilipinas ganun, kailangan may pleasing personality ka, kailangan may height ka. Maliban na pag security, kailangan talaga ng height yun. Dito wala. Kahit maliit ka lang, basta willing ka magtrabaho, malakas ka. Ganun. Yan ang kaganda dito sa Macau guys. Tsaka punta na kayo habang hindi pa naghigpit yung Macau. Hanggat pwede pa yung tourist maghanap ng trabaho dito. Huwag nyo na antayin na hindi na pwede maghanap pa. Yung higpit na higpit na talaga. Actually, bawal naman dito maghanap ng trabaho sa Macau yung mga tourist. Kaso nga lang, meron pa rin nakakalusot. Naghahanap. Alam naman nila yun. Alam naman nila. Pinagbawal lang. Pero yung mga nakalagay sa, mapansin nyo guys dun sa labas ng mga agency na tourist not allowed to apply inside. Ano lang nila yon? Kumbaga, front lang nila yon, pero pwede ka pumasok, pasok ka sa loob. Pwede yun. Ganon, ganon dito. Yun kagandahan dito sa Macau guys. Kaya pumunta na kayo dito. Diba? Ah, uh, ayan yan, shoutout sa mga kaya nyo yan, kaya. Kasi lahat, lahat naman na nagkaroon ng trabaho, yung iba, ang tatagal ng pabalik-balik dito sa Macau, pero ayun, nakahanap din ng trabaho finally, di ba? Huwag ka mawalan ng pag-asa. Kung may bumubulong sa'yo na hindi ka makakahanap, marami naghanap dito sa Macau ng trabaho, makakahanap ka talaga dito. Sipag ka lang talaga, mag- magsipag ka kasi. Huwag kang, huwag kang magsawa sa paulit-ulit kasi ganun talaga paulit-ulit, magpasa ka ng resume, araw-araw, lakad ka, ganun talaga kailangan mo magtiyaga kasi after nun, pag naghahanap ka ng trabaho, puro ka naman trabaho. Habang naghanap ka ng trabaho, enjoy mo lang para hindi mo maramdaman yung stress. Uh, huwag mong isipin yung visa mo. Tandaan mo lang kung kailan matatapos ha, kasi mamaya hindi mo matandaan, yari ka. O is ka. <laughs> Ganon. Tingnan mo lagi kung kailan mag-i-end. Tapos yung resume nyo guys, lagyan nyo ng date sa taas. Uh, kung kailan matatapos visa. May last visa is ganito. Sulatan nyo sa taas para alam ng agency na hanggang ganun ka na lang. Diba? Lagyan nyo dun sa taas para Para alam nila. Ganun. Tapos puntahan mo yung mga agency ng mga mala-, malalayo, mga tago. Hindi yung dyan lang lagi saksawan, mahirap yun. Diyan ka lagi, ah, wala yan. Kasi yung mga kasabayan mo lagi nandyan yan, saksawan. Dapat umano ka, sigwi ka dapat, tapos ano ka, salisi. Pag alis nila, saka ka maghulog ng, huwag ka sasabay kasi pag sumabay ka, wala na. Maunahan ka nila. Dapat salisi ka, pag alis nila, saka ka maghulog ng, sa drop box, saka ka maghulog. Ganun. Huwag ka mag, huwag ka doon uuna kasi matatakpan na matatabunan na yung ano mo. Ayan guys, uh, shoutout sa mga magmamacau, pupunta ng Macau. Ayan, uh, mas maganda guys, magtutourist sa Macau. Kung wala kang kamag-anak dito, solo flight ka lang. Mas maganda mag Hong Kong ka. Hong Kong. Kasi pag Hong Kong guys, hindi talaga, hindi nila maano eh, hindi nila maiisip na maghahanap pa ng trabaho. Kasi wala naman, di naman pwede maghanap ng trabaho dun eh. Sa Pinas yung applyan pa Hong Kong eh. Pwede ka naman pagdating mo ng Hong Kong, mag-bus ka na lang. May bus dun sa Hong Kong, pa Macau. Isang oras lang biyahe. Ganun. Pagdating mo ng airport dun sa Hong Kong, may bus na yun pa pa Macau. Paano muna Zhuhai? Dyan sa immigration ng Macau to Zhuhai. Diyan ka nasasakay ng pa Macau. Ganun. May ano naman dun, magtanong ka sa mga bus doon na saan po yung sakayin papuntang Zhuhai, Zhuhai Bridge, doon ka sasakay pa pa Macau na ng bus na ano. Kasi yung galing Macau na bus, Zhuhai yun. Zhuhai Bridge dyan sa may Hong Kong immigration. Ganun. Ganun guys. May bus na yun doon sa Hong Kong, Macau. Huwag kayong mag-ano, basta isipin nyo Hong Kong ka lang muna. Huwag ka magdidirekta ng Macau kasi ang daming tanong yan pag pa Macau kasi yung Macau kasi dami ng trust issue dyan. Marami na nagpunta ng, ng Macau na hindi na nakabalik. Kumbaga ninety-nine percent pupunta ng Macau, one percent lang nakakabalik. <laughs> Ganun. Kaya may immigration, aligaga na yan sila pag may narinig sila Macau, ay wala to. Kailangan natin higpitan. Pero pag nag-ano sila ng Hong Kong, wala lang, okay. Kasi alam nila hindi, hindi naman hindi naman mahigpit sa ano eh, hindi naman nag-ano sa Hong Kong, eh, hindi ka pwede mag-apply doon ng trabaho. Sa Pinas ka talaga nila, hindi katulad dito sa Macau na pwede ka maghanap trabaho. No, basta yung mga message nyo, kung may kamag-anak ka man dito sa Macau, i-delete nyo na yung message na mga mag-apply ka dito, maghanap ka na to. I-delete nyo yun kasi minsan yung mga immigration, tinitingnan nila yun yung convo sa messenger o may kamag-anak ka sa Macau. Patingin ako ng convo nyo kung totoo. Titingnan nila yun. Pag nabasa doon na may uh, mag-apply, ay ah, wala ka na. Load ka na, kaya delete mo na yun.
Kasi marami na upload dahil dyan. And guys, ah, uh, dami, dami ko na nasabi. And shoutout sa mga lagi nanonood sa akin. Ayan, shoutout. Shoutout, salamat, salamat. Thank you, thank you mga idol. Ayan na, uh, guys, uh, punta na tayo sa topic sa this video na to, for today's video. Pag punta na kasi ako sa kung saan saan eh, di ba? Hindi kasi may mga nagtatanong sa comment section na hindi ko nare-replyan. Ayan, dito ko natatanong sa video. Ayan guys, uh, for today's video is, ayan, may mga online tayong applyan ngayon na mga for sure, uh, maraming quota ngayon, ng mga hotel na five star guys. Uh, yung mga email na ito na nakaano sa screen, iano ko mamaya, i-highlights ko sa screen is ito yung kahit sino pwede mag-apply man dito sa Macau, nasa Pilipinas, nasaan man lugar sa buong mundo, pwede ka mag-apply. Pwede ka mag-apply guys. Uh, yung ano lang kasi dito is, pag na-hire ka, uwi ka ng Pilipinas. Doon mo sa icon, icon nila ipaprocess. Icon ka magpa-process sa Pilipinas. Kasi bibigyan ka ng endorsement. For example, Galaxy, uh, may interview ka. Tina- di ba nag-apply ka doon sa Galaxy? Example lang ha, na na-hire ka, bibigyan ka nila ni ng bibigyan ka nila ng uh, endorsement letter na ganito, doon ka magpa-process sa Icon Philippines sa Makati. Doon, yun yung legit na agency doon sa Pilipinas, Icon. Pero pag nag-direct ka ng Icon guys, mahirap. Mahirapan ka mag, mag ano doon. Kasi pag nag-walk-in ka doon, ang, ha, ang taas ng resume araw-araw doon, ang dami nagpapasa pa Macau. Mas maganda guys, mag-online ka. Kung mag-apply ka, online ka mag-apply sa Icon, huwag ka mag-ano doon, walk-in kasi mahirapan ka. Pagod ka, pamasahe mo lang. Mas maganda talaga online. Ito guys, yung mga inaano ko sa vlog ko ngayon na to is sa ano ka, online to ha. Online. Damihan nyo yung send araw-araw guys. Sa example, sa Galaxy, damihan mo yung yung resume na sinisend mo doon. Uh, example sa sa Venetian, damihan mo yung send ng resume, hindi lang isa, dalawa. Ganun. Kung pwede nga oras-oras mag-send ka. Kasi wala namang bayad dyan. The more na marami kang sinisend doon ng mga C V mo, the more ka may chance na matawagan. Yan. Kahit sa ano, pag busy, di ka busy, nasa trabaho ka, mag-send ka doon. Diba? Ang dami nang nandito sa Macau na online lang, galing sa ibang, sa Middle East, nag-apply online, tapos ngayon nandito na. Diba? Nakakatuwa. Nag-uwi muna sila sa Pilipinas, sa Icon, tapos ilang days lang, andito na sa ano, andito na sa Macau, di ba? Kasi ngayon guys, marami ng turista dito sa Macau. Kaya yung mga hotel, kailangan na ng maraming uh, room attendant, cleaner, ayan. Yan na uh, mga hiring dito guys ngayon dito sa Macau is baker. Yan, baker. May mga baker. Kung marunong ka mag-bake, bake, ayan. Pwede ka dito. Pwede ka magpunta sa mga bakery dito, magtanong kung may quota. Possible na mayroon yan. Diba? Pwede rin sa hotel, mag-apply ka baker. Diba? Ang laki ng sahod sa mga hotel dito guys, mga five star. Itong mga nasa email ko, itong mga i-ano ko mamaya guys, i-highlights ko sa sa ano, sa screen mamaya is ito yung mga five star hotel to na malalaking hotel dito sa Macau. Malaki sahod nito guys. Kaya mag-apply kayo, send C V dyan sa mga mga link na to, uh, mga email email na to, dito kayo magsisend ng ng C V nyo online. Ayan, dapat yung mga C V nyo may experience kayo sa cleaner, uh, room attendant, uh, public area attendant, uh, ano pa ba? Basta marami, room boy, bellman, ganun yung mga sa mga hotel na mga trabaho guys, magano kayo. Diba? Doon. Ano pa ba yung mga trabaho sa hotel? Yan, mga sinabi ko guys, yun lang natatandaan ko. Mag-search din kayo kung anong mga trabaho na pwede sa hotel para yun yung applyan nyo. Pwede naman mag-ano kayo, sabihin nyo lang dun, available work. Oh. Tapos yung mga experience nyo guys, sabihan nyo, lagyan nyo ng mga sa hotel na trabaho para mabilis kayo maselect. Tapos sa interview guys nito is uh, online to. Online, tatawagan ka lang o ganito, interview tayo sa WhatsApp or WeChat. WeChat kasi gamit dito guys sa Macau. WeChat. Inter- tatawagan kita sa WeChat, interview. Mga interview guys, saglit lang. Siguro matagal na yung ten minutes. Mga five minutes. Wala naman kasi dito ano eh. Katulad ng oh, introduce yourself sa Pilipinas naman ganun eh. Saan ka nakatira? Ah, uh, uh, anong anong trabaho ng tatay mo? Hindi ganun dito guys. Dito guys, bago bago ka interview, titingnan na yung resume kung saan ka nakatira. Alam nila nasa Pilipinas ka, taga Pilipinas ka. O tapos Pilipino ka, siyempre Pilipinas yung lugar mo. Alam niyo, itatanong na lang kung yung experience mo, anong ginawa mo sa experience mo. Example sa interview nung doon sa hotel is uh, room attendant, anong ilang years ka ba sa room attendant, ganun. Yan lang mga tanong, uh, ano bang ano bang trabaho ng room attendant? Yun lang itanong. After nun, okay na. Tapos na. Okay, uh, update kita, may message kita if you are qualified for this position. Ganun lang. Ang bilis lang. Ang bilis sa interview. Hindi katulad sa Pilipinas na papaisipin ka pa ng marami. Yung guguluhin pa yung utak mo. May mga tanong pa na sasabihin sa Pilipinas, uh, ano bang gagawin? Anong mga, uh, anong, sa, anong tingin mo sa sarili after five years? Walang ganun dito matanong.
Five years from now, saan ka na? Walang ganun dito guys. Dito direct to the point yung interview. Hindi na wala nang wala nang pasikot, wala nang paligoy-ligoy kung ano-ano para humaba lang interview. Wala. Diretso na sa kung anong in-applyan mo, anong experience mo doon. Ganun. Dapat makinig ka sa interview. Kung anong tanong, yun lang sagot. Huwag mo nang dagdagan. Kasi pag minsan kasi sa kadadagdag mo na, imbis na tama na, sumusubra na, nagiging mali na. Ganun. Yan guys, itong mga ano na to, ito, ito nasa screen na to, ito, ito yung mga applyan yung dito kayo magpasa sa mga email na to, ito na to sa screen. Dito kayo magpasa sa ano to ha, dapat yung resume nyo is P D F. Ah, hindi yung picture lang na isi-send, i-attach nyo. P D F dapat, P D F file. Tapos i-attach nyo rin dyan yung passport nyo. Passport ha. Dapat may passport na kayo guys. Pag nag-apply kayo dyan, passport. I-attach yung passport nyo. P D F din passport ha. Yan, passport tsaka yung resume. Attach nyo. Diba? Para sure. Diba? Wala na silang tatanong kung ano ba, anong ano mo. Pangalan mo, nandyan ang passport mo eh. Attach mo. P D F lahat guys ha, kasi mayroon nag-attach lang ng picture. Kaya pag bin-, tiningnan nila, hindi nila makita. Kaya dapat P D F talaga. P D F lahat. Yung mga, kung mayroon ka certificate, i-attach mo doon. P D F din. P D F file. Yan. Dapat ganun ha. Yan guys. Ah, pa, damihan nyo yung send para may chance kayo na makuha. Hindi yung isa lang. Sa isang araw isa. Ay nako po. Makaka, maka, mag, huwag ka na mag-comment dyan kung sasabihin mo lang na, hello, idol, di naman ako tinawagan ah. Hindi ka talaga tatawagan kung pa isa-isa lang yung send mo. O, sa dami ba naman nagsisend yan? <laughs> Matabunan na yung isa mo. Diba? Damihan mo, wala namang bayad yan. Basta may internet ka lang. Diba? <clears throat> Yun lang guys, and sana nakatulong sa mga naghanap ng trabaho. Ayan, yung mga magmamakao, magmakao na. Yung wala pang pam-, pang-flight ng Macau, ayan, mag-apply muna dito sa online na to. And guys, thank you so much. And salamat sa mga nag-subscribe at sana, naka-, sana nakatulong sa mga naghanap ng trabaho dito sa Macau. Eh mga taga Macau, pwede mag-apply dito din ha. Lahat pwede. Sabi ko nga lahat pwede mag-apply. Yun lang guys, thank you so much and I love you all.